Ulitin mo, ma. Uli, hi guys.
Hi guys! Ano, magandang tanghali. Magluto tayo ng pakbit, guys. Ano, nag-crave ako ng pakbit, guys. Ano, para maiba naman. Ang aking pakbit, guys, ay napakasimple lang. Yung pakbit lang talaga gulay. Tapos, ano, tuyo lang. Wala nang halo-halo na ano, guys. Ay, guys, ang ating ano, guys, sa ating pakbet ay walang halong ampalaya. Kasi ayaw namin na may ampalaya, guys. Kasi di talaga nag-i-enjoy ang mga anak ko na kainin. Kasi mapait. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na. Na ano, ganyan. Ang aking, at saka ang aking pakbit, guys, ayaw ko talaga na, ano, ganyan lang. Ayaw namin na may mga, ano, ayaw namin na may masabaw. Ang nagdadala lang ba, yung tuyo lang at saka mantika. Ganyan lang. Tansya-tansya, guys, kaya para hindi magpa, ano ba, maalat. O sa Bisaya, paparat. Tansya-tansya lang. Tansya-tansya lang ang ating, ano muna natin, guys. Takpan muna natin. Pa, ano na muna natin. Hintayin muna natin. So guys, buksan na natin ang ating, ano, ang ating pakbet. Naamoy ko na, guys. Ang bango. Ang sarap-sarap.
Ba't ka umungol, ma?
Satisfied craving. Ang sarap.
Craving.
<laughs> Ay, ay. Sarap, guys. Tikman natin, ha. Sarap, guys. Okay na.
Patayin ko na?
Patayin. Luto na.
Ayusin mo yung sandok.